Isang mapagpalang umaga po sa inyo lahat. At ngayon po, lagi po ako dumadaan sa lugar nito dito sa Santo Tomas, Lubao. Minsan nakikita ko po itong matanda, eksakto may dala po akong pagkain, binibigyan ko siya palagi. At ito, dumaan na naman po ako pang 7 beses. Binigyan ko po siya ng pagkain for lunch, tsaka yung pagkain niya for breakfast. At binigyan ko siya ng kape, tsaka po tinapay, at tsaka saging. Binigyan ko rin po siya ng pera. Hindi ko po alam kung kaya niyang, kung alam niya pang gamit. Sana alam pa niyang gamitin yung pera ang binigay ko. At kaya pa niyang bumili at nasa ustong katinuan pa siya. Kawawa naman po siya. Homeless po siya. Hindi na siya umuwi sa kanila at di niya alam kung saan siya uwi. Ito po po tayo. Kain pa po kayo. Ito na lang po, last na. Yan. O, sige po, iwan ko na po kayo na tayo. Ubusin niyo po mamaya ito na. Pag hindi mo gusto, takpan mo lang ito. Na tay. Bye-bye po. Bye-bye po tay. Ito po. Yan si tatay. Palagi siya nakikita ito, binibigyan ko sa ating umaga ng pagkain, saka kape at tinapay, tsaka kanin ulam.